Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, AI. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal. Kung ikaw ay isang tapat na mamamayan, ano ang sasabihin mo sa ating mga public servant o mga politicians ngayon?
Kung ako ay isang tapat na mamamayan, ang sasabihin ko sa ating mga public servant o mga politiko ay ito. Una sa lahat, salamat sa inyong paglilingkod sa bayan. Ang posisyon ninyo ay isang pribilehiyo at hindi lamang isang trabaho. Ang bawat desisyon at aksyon ninyo ay may direktang epekto sa buhay ng mga Pilipino. Sana ay lagi ninyong alalahanin na kayo ay iniluklok ng tao upang maging tagapaglingkod, hindi hari o reyna. Naway isantabi ninyo ang pansariling interes at unahin ang kapakanan ng bayan, lalo na ng mga nasa laylayan ng lipunan. Magpakita kayo ng malasakit, integridad, at pagiging transparent sa lahat ng inyong gawain. Huwag ninyo pong sayangin ang tiwala ng mga tao, dahil ang tiwalang ito ay isa sa pinakamahalagang bagay na mahirap nang ibalik kapag nasira. Panatilihin ninyo ang pagiging matuwid, makatarungan at makadiyos sa bawat hakbang. Ang bayan ay uunlad kung ang mga namumuno ay may tunay na malasakit at pagmamahal sa Pilipinas. Kung kayo ay maglilingkod ng may puso at dangal, makikita ninyo ang tagumpay hindi lamang para sa sarili ninyo, kundi para sa buong bansa. Bilang isang mamamayan, patuloy rin naming gagampanan ang aming tungkulin para makatulong sa pagbuo ng isang mas maayos at maunlad na bayan. Sana'y magtulungan tayo para sa kinabukasan ng lahat.
Bakit nga ba may mga tao na nabubudol ng mga politicians?
Maraming dahilan kung bakit may mga tao na nabubudol o naloloko ng mga politiko. Narito ang ilan sa mga pangunahing dahilan. Isa, kakulangan ng kaalaman. Hindi lahat ng tao ay may sapat na kaalaman tungkol sa mga isyung politikal o sa background ng mga kandidato. Ang kakulangan ng impormasyon ay nagiging daan para madali silang maimpluwensyahan ng mga pangako at palabas ng mga politiko. Dalawa, paniniwala sa madali ang solusyon. Madalas, ang mga politiko ay nagbibigay ng magagandang pangako na tila mabilis ang solusyon sa mga problema ng bayan. Dahil dito, maraming tao ang umaasa at naniniwala, kahit na hindi realistiko o konkretong nakasaad kung paano ito maisasakatuparan. Tatlo, emosyonal na apela. Ginagamit ng ilang politiko ang emosyon upang makuha ang suporta ng tao, tulad ng pagiging promasa o pagpapakita ng simpleng pamumuhay kahit hindi naman ito totoo. May ilan ding nagkukwento ng mga nakakaantig na personal na karanasan para makuha ang simpatya ng mga botante. Apat, paghahanap ng pag-asa. Sa hirap ng buhay, maraming tao ang naghahanap ng pag-asa at naniniwala na ang isang politiko ang maaaring maging tagapagligtas.
Ang kanilang desperasyon ay nagiging sandata ng mga tusong politiko. 5. Kultura ng patronage politics. Ang iutang na loob sa mga binibigay ng politiko, tulad ng pera, ayuda, o iba pang anyo ng tulong, ay nagiging dahilan para suportahan sila. Hindi iniisip ng iba na ang perang ito ay maaaring mula sa kaban ng bayan at hindi mula sa bulsa ng politiko. 6. Malakas na propaganda. Ang paggamit ng social media, fake news, at propaganda ay nagiging epektibong paraan para linlangin ang tao. Kapag paulit-ulit na naririnig o nababasa ang isang kasinungalingan, nagiging parang totoo ito sa iba. 7. Pakikisama at takot sa pagsalungat. Sa ilang komunidad, ang pagsuporta sa isang kandidato ay nagiging isyu ng pakikisama o takot na mapag-initan kung sasabihin ang totoo o pipili ng iba. 8. Kawalan ng pananagutan. Sa mga nagdaang panahon, maraming politiko ang hindi napapanagot sa kanilang maling gawain. Kaya nagkakaroon ng mindset ang iba na ay pare-pareho lang naman sila, kaya't patuloy ang pagboto sa mga hindi karapat-dapat. Paano ito maiiwasan? Isa, magkaroon ng masusing pagsasaliksik tungkol sa mga kandidato bago bumoto. Dalawa, huwag magpapadala sa emosyon o palabas, kundi suriin ang kanilang track record. Tatlo, maging mapanuri sa mga balita at huwag basta maniwala sa propaganda. Apat, panghawakan ang prinsipyo sa pagboto at huwag magpadala sa pabor o regalo. Lima, hikayatin ang edukasyon sa politika para sa lahat, lalo na sa mga kabataan. Kung mas magiging matalino at maalam ang mga botante, mas mahirap silang lokohin ng mga politiko. Sa huli, ang pagbabago ay magsisimula rin sa atin.
So ano ang pwede mong ibigay na mas malawak na advice para sa aming mga botante para hindi kami maloko ulit?
Para hindi mabiktima ng mga mapanlinlang na politiko, narito ang mas malawak na payo para sa mga botante. Isa, magkaroon ng malawak na kaalaman sa politika. Alamin ang tungkulin ng bawat posisyon sa pamahalaan upang maunawaan kung ano ang kayang gawin ng isang opisyal at hindi magpadala sa pangakong labas sa kanilang kapangyarihan. Magsaliksik tungkol sa mga isyung panlipunan. Ang pagiging mulat sa mga problema ng lipunan ay makatutulong upang mahanap ang mga politiko na may konkretong solusyon. Dalawa, suriin ang background ng kandidato. Tingnan ang kanilang track record, ano na ang nagawa nila sa kanilang nakaraang mga tungkulin? May mga kontrobersya ba silang kinasangkutan? Suriin ang kanilang mga plano at adbokasiya. Tanungin ang sarili, praktikal ba ang mga ito? Posible ba ang implementasyon? Iwasan ang pagboto sa politiko na may kasaysayan ng korupsyon o kawalan ng malasakit sa kapakanan ng bayan.
Tatlo, mag-ingat sa propaganda. Huwag basta maniwala sa mga ad campaign o post sa social media. Maraming politiko ang gumagamit ng mga pekeng balita, bayarang trolls, at nakakapanlinlang na impormasyon upang magmukhang maayos. Suriin ang pinanggagalingan ng impormasyon, lehitimo ba ito? Ano ang intensyon ng nagkakalat ng balita? Apat, magtanong ng mahahalagang tanong. Huwag matakot magtanong. Kapag may kandidato na nangangampanya, itanong ang: Paano mo gagawin ang pangakong iyan? Saan manggagaling ang pondo para dito? Ano ang ginawa mo noon sa parehong issue? 5. Huwag magpadala sa emosyon. Politiko man na pabibo o madrama, tandaan na hindi sapat ang kanilang image. Ang mahalaga ay ang kanilang kakayahan at integridad. Suriin ang kanilang mga salita at aksyon ng hiwalay sa kanilang personalidad. Hindi dahil magaling silang magsalita, ay nangangahulugan ng magaling silang leader. 6. Palakasin ang political literacy. Hikayatin ang diskusyon sa komunidad o pamilya tungkol sa tamang pagboto at mga isyung dapat pagtuunan ng pansin. Tulungan ang iba pang botante na maunawaan ang proseso at mga responsibilidad ng mga opisyal na ihahalal. 7. Iwasan ang i-bayaran mentality. Huwag tanggapin ang kahit anong uri ng bayad, ayuda, o pabor mula sa politiko bilang kapalit ng boto. Ang perang ito ay madalas na galing rin sa kaban ng bayan. Ang pagboto batay sa konsensya ay mas mahalaga kaysa sa pansamantalang benepisyo. 8. Pag-isipan ang pangmatagalang epekto. Huwag bumoto dahil sa popularidad, apelyido, o dahil iniendorso ng paborito mong artista. Isipin ang epekto ng iyong boto, hindi lang para sa sarili, kundi para sa kinabukasan ng buong bayan, lalo na ng susunod na henerasyon. 9. Maging aktibong mamamayan. Makialam bago, habang, at pagkatapos ng eleksyon. Bantayan ang botohan para maiwasan ang dayaan. Maningil ng pananagutan sa mga nahalal. Kung hindi nila tinutupad ang kanilang pangako, i-pressure sila o mag-demand ng transparency. 10. Pumili ng may puso at kakayahan. Hindi sapat ang mabuting intensyon. Siguraduhin ang inyong iboboto ay may sapat na kakayahan at plano upang maisakatuparan ang kanilang mga layunin. Ang lider na may pagmamahal sa bayan ay makikita hindi sa salita kundi sa gawa. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa bawat isa sa atin. Ang responsibilidad ng tamang pagboto ay hindi natatapos sa araw ng eleksyon. Ito ay patuloy na proseso ng pagiging mulat, mapanuri at aktibong mamamayan. Ang bawat boto ay may kapangyarihang baguhin ang kinabukasan ng bayan, kaya gamitin ito ng may pananagutan at pagmamahal sa Pilipinas.
Kung ikaw naman ay isang komentarista o political analyst, ano naman ang maaari mong sabihin sa mga tiwaling na politiko?
Kung ako ay isang komentarista o political analyst, ito ang sasabihin ko sa mga tiwaling politiko. Ang inyong posisyon ay hindi isang pribilehiyo para sa sariling kapakinabangan, kundi isang responsibilidad na dapat ninyong gampanan ng may integridad. Ang tiwala ng sambayanan ay mahalaga, at ang pagkasira nito ay hindi lamang nakakasama sa inyong reputasyon, kundi pati na rin sa kinabukasan ng bayan. Ang katiwalian na ginagawa ninyo ay hindi simpleng pagkakamali, ito ay isang krimen laban sa mga Pilipino. Ang bawat pisong ninanakaw ninyo ay nangangahulugang gutom sa isang pamilya, kawalan ng gamot sa isang ospital, o pagkukulang sa edukasyon ng isang bata. Hindi maitatago ang katotohanan habang buhay. Sa bawat pagsisinungaling, bawat pandaraya, at bawat pag-abuso sa kapangyarihan, unti-unti ninyong sinisira ang tiwala ng tao sa gobyerno. Darating ang araw na maniningil ang kasaysayan, at ang inyong pangalan ay magiging paalala ng kung ano ang hindi dapat tularan. Kung may natitira pang dangal sa inyong konsensya, itigil na ninyo ang pagsasamantala sa mga tao. Magsimula kayong maglingkod ng tapat at magbayad ng inyong kasalanan sa bayan. Hindi pa huli ang lahat upang ituwid ang pagkakamali, ngunit ang pagkilos ay dapat simulan ngayon. Babala sa tiwaling politiko. Kung ang kasaysayan ang magpapasya, ang mga tiwaling lider ay hindi kailanman natatapos sa tagumpay. Kung hindi man managot sa korte, mananagot kayo sa inyong mga anak, apo, at sa taong bayan na humihiling ng hustisya. Tandaan, ang kapangyarihan ay pansamantala, ngunit ang epekto ng inyong mga gawa ay pangmatagalan. Kung hindi kayo matatakot sa batas ng tao, matakot kayo sa batas ng Diyos at ng kasaysayan. Hamon sa kanila. Kung tunay kayong magaling na lider, patunayan ninyo ito sa pamamagitan ng tamang pamumuno. Ang totoong tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng yaman, kundi sa dami ng taong natulungan at nabigyan ng pag-asa. Maglingkod ng may puso, hindi sa bulsa.
Curious lang ako. Kung ikaw naman ay mapaglinlang na politiko, paano ka kaya magsalita sa kampanya mo? Paano namin makikita na hindi ka sinsero sa iyong mga sinasabi?
Kung ako ay isang mapaglinlang na politiko na nagkakampanya, hypothetical lang ito, ha, ito ang maaaring estilo ko ng pananalita, na puno ng pangako, ngunit walang konkretong plano. At bilang botante, narito ang mga pahiwatig kung bakit maaaring hindi ako sinsero. Mga salita ng mapaglinlang na politiko. Mahal na mahal ko kayo, mga kababayan. Kapag ako ang nanalo, ipapangako ko na mawawala ang kahirapan sa ating bayan. Lahat kayo magkakaroon ng trabaho, libre ang edukasyon, at magbibigay ako ng ayuda buwan-buwan. Pangako ng perpekto o hindi realistiko. Karaniwan, ang mga mapaglinlang na politiko ay nagbibigay ng mga sobrang ganda para maging totoo na pangako, tulad ng biglaang pag-aangat sa kahirapan o libreng serbisyo para sa lahat. Madalas, walang malinaw na detalye kung paano ito maisasakatuparan. Ako ang tunay na tagapagtanggol ng mahihirap. Ako ang masusugid na laban sa katiwalian.
Eksaherado ang pagpapakilala ng sarili. Karaniwang ipinipinta ng mapaglinlang na politiko ang sarili bilang tagapagligtas o makamasa, ngunit walang pruweba ng kanilang nagawa para sa masa sa nakaraan. Hindi ko kayo pababayaan. Ako ang kandidato na galing sa inyo, kasamahan ninyo at para sa inyo. Paggamit ng emosyon. Madalas nilang nilalaro ang damdamin ng tao sa pamamagitan ng paggamit ng mga salitang parang sila ay bahagi ng masa, kahit sa totoo ay malayo ang kanilang estado sa buhay. Mga senyales na hindi sila sinsero. Isa, walang konkreto o detalyadong plano. Kapag tinanong tungkol sa detalye ng mga pangako, laging paikot-ikot ang sagot, tulad ng, "Aayusin natin yan. Huwag kayong mag-alala, may plano ako dyan." Dalawa, mahilig sa grandstanding o drama. Gagamit sila ng eksena tulad ng pagbibigay ng pera, bigas, o relief goods tuwing kampanya, pero walang follow-through kapag nanalo na. Madalas silang nagpo-post ng mga photo op habang tumutulong sa mga mahihirap o nasalanta. Tatlo, binibigyang diin ang paninira sa kalaban. Sa halip na maglatag ng sariling programa, mas inuuna nila ang paninira sa ibang kandidato. Gamit nila ang taktikang ako lang ang tama, sila lahat mali. Apat, inconsistent o salungat ang salita sa gawa. Magpapahayag ng pagiging kontra sa katiwalian, pero may mga isyu sila ng korupsyon sa nakaraan. Sasabihin nilang makamasa sila, pero marangya ang pamumuhay at walang konkretong ebidensya ng pagtulong. 5. Biglang aktibo tuwing eleksyon. Ang mga proyekto, aktibidad, o tulong ay lumalabas lamang kapag malapit na ang botohan. Pagkatapos ng eleksyon, nawawala rin sila. 6. Umiikot sa pansariling imahe. Mas marami silang ginagastos sa pagpapaganda ng kanilang pangalan at mukha kaysa sa pagpapakita ng aktwal na mga nagawa o adbokasiya. Ano ang dapat gawin ng botante? Magsaliksik. Alamin ang kanilang track record. Ano na ba ang nagawa nila? Huwag magpadala sa drama. Ang aksyon, hindi emosyon, ang mahalaga. Huwag magboto dahil sa regalo. Tandaan, ang regalo nila ngayon ay ibinabayad mo rin mula sa buwis mo. Magtanong ng konkreto. Kapag walang malinaw na sagot, magduda ka na. Paalala, hindi sapat ang magaling magsalita sa entablado. Ang tunay na leader ay may gawa, hindi salita lang. Kaya't huwag magpaloko, mga kababayan. Suriin ang bawat kandidato at ipaglaban ang tamang boto.